Sinalakay ng pulisya ang isang umanong shabu tiangge at illegal na sugalan sa lungsod ng Biñan, lalawigan ng Laguna. Pahirapan ang nangyaring operasyon dahil mismong ang mga residente ang humarang sa mga pulis. Nakatutok si Jay Sabale.
Nabulabog ang mga residente sa gilid ng riles sa Barangay Canlalay, Biñan, Laguna nang sumalakay ang may one hundred fifty na pulis Laguna. Bit-bit ang labing limang search warrant. Ayon sa pulis, mula nitong Enero, may isang daang katao na silang naaaresto sa lugar dahil sa iligal na droga. Pero hindi pa rin natitigil ang iligal na gawain.
Bigayan lang po sila ng bigayan. Araw at gabi po, wala, hindi po sila natigil sa pagbebenta. Hindi, wala po silang kinatatakutan na.
Pero mga pulis, hinarang ng mga galit na residente.
Oh, ako magsasabi sa inyo. Hindi ako papayag. Ano?
Pati ang cameraman namin, napagdiskitahan.
Grabe yan eh. Tingnan mo. Babasagin ko yung media niyo. Babasagin ko yan. Hindi ka dyan? Hindi ka dyan?
Ang pamilya ng target na sospek, tinawagan ng umano'y isang retiradong pulis na isa ring retiradong piskal.
Hindi ko sinasabing mali, sala. Hindi indicated ang place. Specific place must be so stated. And the place to be searched. Yan ay person na nakalagay eh.
Sa huli, di nakapasok ang mga pulis sa bahay. Pero nahuli nila si Erickson Carino sa bisa ng outstanding warrant of arrest galing sa N B I dahil sa kasong estafa. Pero giit ni Carino, dati pang nabasura ang kanyang kaso.
Well, uh, siyempre, nakikita natin na kung hindi naging fruitful ang, res- ang result of operation sa isang bagay, pinagpapatuloy yan.
Sunod na pinuntahan ng mga pulis ang iba pang bahay sa tabing riles na hinihinalang shabu tiangge. Sa labing apat na bahay na pinasok, nadiskubre ang mga drug paraphernalia at mga sachet ng hinihinalang shabu.
Bali po pag na-place po sila, may bantay po dito ng dalawa po. Nagbabayad po sila sa bantay ng ten pesos po. Nakuha po sila ng isang Ford, pati po lighter po.
Nakakuha rin ng Oplan Angry Bird ng Laguna P N P ng baril, bladed weapon at pera. sixty-five na katao kabilang ang nineteen na babae na nasa lugar noon ang pinagdadampot para imbestigahan. Mahaharap sila sa illegal drugs at illegal gambling case. Nabiso rin kasi ang mga illegal na pasugalan sa lugar. Ang mga makina ng fruit game, pinagkukumpiska. Inaresto rin si Bonifacio Samson na umaming nag-ooperate ng forty na illegal na fruit game.
Ako ay dating operator ng fruit game. Ang hinahawakan ko po fruit game, si, ang may-ari si Disena. S P O four Disena. Namumursyento lang po ako.
Aabot sa isang daang libong piso ang nasamsam mula sa umano'y drug den at illegal na pasugalan. Jay Sabale, nakatutok, twenty-four oras.